Isang mapagpalang umaga, isang mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kabengbeng. So, yun, meron po tayo natapos na dalawang manlapat hammer type, frame type. Ayan, long tank po sila, mga kabengbeng. So, oh, may dalawa tayo natapos, lahat po yan may may-ari na po. So, walang available po dyan. Gusto ko lang ipakita, i-share sa inyo. Ayan, yung ating magandang units. So, sa ano mga kabengbeng, medyo nakikita natin black sila, pero sa ano po, yung kanilang kulay ay ganyan po. Ayan o, makikita nyo. So mamaya kapag iti-test natin, so i-firing test natin or grouping test natin yan mamaya mga kabengbeng bago natin ipadala sa ating mga masugid na taga-suporta. So nais kong magpasalamat po kay Ma'am Jollibee Grace Villamayor ng Bulacan. So salamat po. So kahit alin naman po dyan, pwede sa inyo, pero mamaya natin i-finalize kasi kapag ibabalot na po, no? So any of that unit, kambal na kambal, parehong pareho po. So at pareho po maganda tumama po yan. And also kay Sir Hener Datuin ng Pangasinan, salamat din po. So sila po yung may-ari niya, si Sir Hener Datuin ng Pangasinan at si Ma'am Villamayor or Jollibee Grace Villamayor ng Bulacan. So salamat po. So yan, napakaganda ng kanilang mga unit mga kabengbeng. Yan po yung original manlapat po talaga, no? Original, 100% original manlapat frame type or hammer type. Ayan, long tank mga kabengbeng. Salamat po sir sa inyong pagtitiwala. So, naghintay po sila ng almost mahigit 1 month mga kabengbeng. So, may katagalan din po. So, yun mga kabengbeng. Again, wala pong available dyan. Kung gusto nyo pong pa-reserve mga kabengbeng, pwede naman po. At waiting lang po tayo, no?